Signs na mabubuntis ka sa di tamang panahon. one. Nakikipagrelasyon ka na kahit bata ka pa. Nangyayari ito kadalasan sa mga nag-edad D C. two. Nagmahal ka ng bisyoso at adik. three. Hindi mo sinusunod ang mga payo ng iyong mga magulang. In short, supakira at suplada ka. four. Lagi kayong nagsasama na kayo lang dalawa. five. Ang iniisip mo lang ay ang panandaliang sarap. Hindi ka nag-iisip ng iyong kinabukasan, kaya huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Kung high blood ka, limitahan mo ito. one. Pizza. two. Salted snacks tulad ng junk foods at chips. three. Mga pritong pagkain tulad ng fried chicken at mga gisa. four. Mga prosesong pagkain tulad ng hotdogs. five. Sobrang paggamit ng asin. six. Iwasan ang alak. seven. Sodium tulad ng canned goods at noodles. Manatiliing kumain ng gulay at prutas para magiging malakas.